Kaway-kaway mga totoo mga inday, yan partner.
Hello mga idol!
Day thirteen na po ng aming pakwan. Dito pa rin kami sa Lambayong Sultan Kudarat. At uh, partner, magsispray tayo ng insecticide ngayon. Ayan.
At saka fungicide.
Fungicide.
Yung ating insecticide mga idol, ito po ay para sa mga insekto.
Ayan.
Prevention ito mga, mga idol partner.
Mm. Oo.
Ito yung uh, Bio-Optimax Bioinsecticide.
Oo. Yan ang ginagamit nila Sir Ramel dito. So sila yung mga technician. Pero ngayon, andito tayo para at least makapag-spray din tayo ng sarili natin.
Yes. So ito is isang takip pala mga idol ha.
Isang takip, oo.
Isang takip ang uh, ano niya, concentration sa isang knapsack sprayer.
Medyo mahal-mahal pala tong Bioptima, no? So sana Bioptima, no?
Nasa one six daw, one seven eh.
one seven, oo. Tapos ito, fungicide, Antracol.
Fungicide natin, Antracol mga idol, Antracol W P seventy.
Oo.
Yan, isang kutsara po ito siya mga idol sa isang knapsack sprayer.
Isang kutsara lang. Yan.
Yan.
Ayos, ayos, ayos.
At saka, siyempre, ito is sixteen liters na tubig.
Lag Lagyan natin ng tubig. So, mix-mix lang.
Yan mga idol.
So, mayroon siyang strainer. Makikita nyo dito. Halika dito. Makita nyo. Kita nyo dito. Dito.
Yan.
Tingnan nyo dito. Tingnan nyo dito.
Yan oh. Mi-mix natin.
Dito, dito. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Yan.
Yan, before maraming nagtanong sa sprayer natin, ito is nasa two three po sa Lazada natin nabili. Fujihama yung brand.
Yan.
Ayan, okay na siguro yan. Ay, kulang pa partner.
Okay na yan. Okay na yan. Para, para hindi tayo masyadong mabigatan.
Okay na ba yan?
Okay na yan. Para medyo concentrated.
Kasi lang, dagdagan na lang natin.
Sige, sige, sige.
Kunti. Tubig para sixteen liters sakto.
Yan. Ayos. So, yung isa, yan sa akin. Makunti-kunti lang gawa. Pero hindi tayo mahirapan masyado.
Ayan, tapos mix lang natin.
Okay.
Yan.
Usually, nakagaya pag mabilis na siya mix, yan, ganyan lang.
Yan. Ito yung pang-mix natin mga idol, oh.
Yan. So, yan ngayon, day thirteen. Usually, ang activity nila nung last five days, nag-abuno. So, kung nakita nyo yung video na past na video, panoorin nyo na nag-abuno sila sa lahat na to. So, yan ngayon, ngayong hapon, umulan-ulan, no?
Yes.
five thirty na maya-maya. So, yung activity nila kasi dito afternoon. Pag medyo wala nang init, doon na yung activity talaga.
Yes. So ma sa mga nakasunod mga idol, ha, don't forget partner, tama yung sabi mo, day eight po, nag-abuno po kami drenching.
Mm, mm,
Ang uh, isang uh, drenching po natin sa isang sako na Unique sixteen, mix po sa sixty liters na tubig.
mm, mm.
Kukuha lang po tayo ng one hundred fifty milliliters, yun ang mimix natin sa tubig na sixteen liters. At saka yun yung dinidilig dito, isang baso per hills.
Liters, oh. one hundred fifty milliliters per hill.
Yan.
So, yan. Hanggang doon sa dulo, medyo malawak-lawak.
Yes. And then sa day nine po natin mga idol, nag-spray po ng Bio Optimax. Ito, day nine.
Mm. So, kailangan may prevention.
Day nine, same.
Oh.
At saka ngayon is day thirteen, spray ng Bio-Optimax. At saka ngayon is may fungicide na.
Ayun. So, yan.
Ayan. So para ito sa, sa mga cutter daw, mga insekto mga idol.
Mm. So,
Yan, hugas muna tayo.
Yan.
Yan. So panoorin sa mga nagpapakwan farming, ito po yung ating uh, tutorial video. So kasama natin yung ating expert, John, si paring uh, Romel. Yan, siya yung uh, gumagabay sa atin mga idol. So yung pag-spray uh, po nito, ganito lang siya, straight lang. Yan, para hindi daw siya ma-overdose. Pag ganyan po siya mga idol. Yan, the same time, kung may mga cutter sa in between na madaanan natin, eh matamaan po siya. Tama partner?
Tama. Yun yung gagawin.
Mel, tama to? Ganito Mel?
Pero yung iba kasi dito medyo may hindi naman totally na na ano talaga lahat may nabubuhay, no?
Ganito? Yan, ganito daw mga idol.
So may mga mortality pero pa konti-konti lang.
Oo. Idaan lang daw partner para hindi daw ma-overdose.
Okay.
Yan, ganyan no.
So mabilis-bilis lang dapat.
Yan.
So abangan nyo sa susunod na video para makita nila.
Hanggang pinakadulo.
Yan partner, yung mga susunod na mga activity dito.
<laughs> Muntik na sa episode ang ating cameraman.
Yan. So kailangan pala hindi talaga masyadong ano to, yung mabilisan dapat pag-spray. Oo.
Yan, mabilisan.
Yan.
So mga idol, hanggang doon pa po mga idol, five hectares po yung ating uh, taniman. Yan. Lapit ka lang konti, hindi siya makuha ng mic ang Bluetooth niya. Yan mga idol, oh. Yan. Para may tumatago sa plate ko. Pre.
Oo. So yan yung iba hindi pa nalagyan, no?
<laughs> Yung sprayer.
So may mga pahunol ito, pinagpahabol kami ng tatlong ano, tatlo ba yun pre? Ah, ano, yung seeds na ano, seedling oriental.
Tat tatlong oriental. Oo.
Yan. So iba malalaki na partner.
Oh, malaki na po mga idol, oh.
Yan.
Si-check niya, oh yan oh. Check niyo po, oh. Yan, ito yung D thirteen. So yung D eight mga idol, sobrang konti lang ngayon D thirteen, malaki na no.
Mm-hmm.
Parang may tumatago sa plate ko.
Basa na.
Na, ano? Maluwang siguro dito.
So yan. So medyo malaki na sila. Usually ang common na problem dito, sabi niya kanina ng kaibigan namin. So yan, may mga common problem itong pag-uusapan natin pag lumabas na yung mga problem, doon na natin i ano explain kung ano, tsaka ano yung mga solusyon na ma-encounter. Pero nakita nyo itong irrigation, no?
Yes.
Yan. So oh.
Katatapos lang dito mag ano, magpatubig.
Ang nakakatuwa kasi umulan, so maganda yung uh, panahon ngayon. So bubuelo to after few days. Talagang uh, three days bubuelo to.
Joke lang.
Yun ang kagandahan. So at least nakapanood kayo sa aming update ngayon dito sa dito kami sa Lambayong pa rin. So bakit sa Mga nagtatanong bakit dito kami nagtanim, kasi po dito kasi yung pang fitted na area sa crop na ito, yung pagpapakwan. Usually po dito, alternative nila yung uh, crop rotation is uh, pagkatapos ng palay, pakwan sila. So yun, yun mga advantage pag alam nyo na yung fitted sa area nyo, yun ang dapat itanim nyo. So wag nyo ipilit pag hindi talaga siya bagay sa area nyo, wag nyo ipilit kasi baka magastusan kayo. So masasayang.
Sayang, sayang.
Okay.
So tuloy tayo, partner.
Tuloy tayo.
So spray tayo ng Bioptimax at saka Antracol.
Ayan. So sa akin, ubos na sa akin.
Ubos na.
Oo, maliit na sa akin eh.
Yan. Tuloy ko na lang to.
Oo, sige, tuloy mo na lang.
Ayan. Hanggang saan naabot ang... Uh, sabay ka na dito, partner.
Ayan, yan.
Kung saan naabot ang isang knapsack sprayer. Iwan mo na siguro dyan.
Hindi, okay lang.
Yan.
Wala namang ano. Wala na.
Yan. So mapansin nyo, halos walang mortality yung ating mga pakwan. Ayan.
Pero magaganda dito sa kabilang area, partner. Malalaki.
Malaki na. Mas nauna doon na tanim, no?
Oo, malaki. Dito, oh, malaki oh.
Ha?
Malalawak dito sa kabila, maganda.
Diyan sa kabila.
May, medyo nakakatuwa lang din kasi yun yung area na ganito, tulad nito, medyo maganda na yung tubo. So, sipin mo, thirteen days na sila, ganyan palang kalaki oh.
Ayan.
So, mabilis-bilis na lang to kasi magabi-gabi na.
Ayan.
So, may mga lumilipad-lipad na insekto oh.
So para sa mga cutter din to, partner. May eliminate natin yung mga cutter.
Tingnan-tingnan natin yung mga ito oh, mga ano, namatay ba? Pero hindi na kasi makaano yung cutter nito eh.
Hindi maka-penetrate.
Medyo malaki na sila. So, ito mga ganito.
Ayan. Meron tayong isang namatay na tabunan ng ano, dayami.
So makikita nila yung sa iba, kabilang side may munggo. Uh, alternate nila.
Yan. Malawak po to siya mga idol hanggang pinaka doon. So ngayon po is uh, January twenty-six na po siya mga idol.
Dulo.
Baka late nyo na pong mapanood yung ating video. Day thirteen na po ngayon ng ating uh, pakwan farming, seedless watermelon farming. Pero in between po, meron po tayong uh, oriental na nilagay para pang pollination later. Tama, partner?
Oo, yun kasi pag hindi, pag isa lang na variety ang tinanim mo, so hindi, wala kang pang-pollinate, so wala kang mapuproduce. So yun ang gagawin.
Oo. Pwede naman po yung seedless pollinate uh, sa seedless din, pero medyo mababa daw ang percentage at saka hindi siya ganun kalaki compare kung oriental lang pang gamitin pang pollinate.
Oo, kaya sa sigurado no, sa mga Taga Luzon kasi most likely dito na halos nanggagaling lahat ng mga pakwan. Ang daming produce dito. So hindi pa tayo masyado nakakita ng pakwanan na mas marami talaga dun sa Luzon. So sana makapunta tayo. So mag-comment down below yung mga marami pakwan dyan sa Luzon o sa Visayas. So far, it, dito sa Mindanao, sa Lambayong, sa mga pinakamarami, Lambayong, Norala, yan, yan yung mga area. So,
<clears throat> May tagas ata yung sprayer ko. Nabasa yung brief ko.
basa na.
<laughs> Ah, ito, hindi pa siya nalagyan ng ano, partner. Ito yung mga pahabol natin na similya. Hindi, pahabol siguro to, hindi pa siya nalagyan ng uhot, oh.
Pahabol ba to? Maliit pa yo.
Ng ano, dayami.
Oh.
Maliliit pa. Yan. Dito tayo pahabol mga idol. Yan, kasi yung mga pahabol natin doon sa likod is medyo alanganin pa siyang i-sprayan daw.
Baka mamatay.
So itong stage lang yung i-sprayan natin, oh.
Sayang.
Yan. So good things kasi umulan po ngayong hapon bago pa man tayo mag-spray mga idol. Yan.
Nakabasa-basa ng lupa, oh. Konti pa. Tsaka maganda yung pag-umulan kasi maganda yung climate, no? Medyo malamig-lamig.
Malamig-lamig.
Pag nalamigan sila, yun ang kagandahan. So, mabilis lang man mag-spray. Next time, mag-spray tayo ng mga lahat ng gagamitin natin sa farm. Eh, ano natin, pakita.
Yan. Oh, tama partner kasi tutorial tayo. So sa mga may sumusunod po mga idol, kahapon is nag uh, dilig po ulit sila ng drenching. So every four days po yung drenching ng ating abono mga idol. Ayan. So day, day twelve nag-drenching, day eight nag-drenching din po tayo ng same abono na Unique sixteen.
Every four days.
Mix po sa isang sako na Unique sixteen, mix po sa sixty liters na tubig. The same time, kukuha lang po tayo ng one hundred fifty milliliters, imimix po sa tubig na twenty milliliters, uh, sixteen milliliters, sixteen liters.
sixteen liter. sixteen liters. Tapos, bawat hills, merong one fifty milliliters na nakamix na doon.
Yes. Ay, mali po ata na sabi ko, milliliters, liters po yun siya mga idol.
So, para liters. Oh.
sixty liters sa tubig plus one sako na Unique sixteen. Kukuha lang po tayo doon ng one hundred fifty milliliters mix sa sixteen liters.
Mm-hmm.
Yun po yung drenching. Isang, isang ano po, isang uh, baso per puno ang nilalagay.
Tapos na ta dito. Bilisan mo! Tagal-tagal mo naman magtrabaho dyan.
Ayan, no. Yan, naubos na yung sayo eh.
<laughs> Tapos, tapos na sa akin.
Takot ka ng mabigat-bigat eh.
Bilisan mo!
Diyan ka ba natapos kanina?
Andito na sila, oh. Andito na yung mga nagahunol, oh. Tingnan mo. So, para malaman nila na, ayan, oh, yung mga nangyayari. So, ito na si master natin. Siya yung naghuhunol. So, si Romel.
Yung mga namatay.
Oo. So, i-replant nila. Bago. Si Romel, kaway-kaway! Yan, ang master.
Ating master technician.
Oo. Kamusta naman ang ating tubo ng ating mga taniman, Sir Romel? Ha?
Ilang-ilang na Namatay, pinapalitan namin.
Talaga?
Oh.
Tapos ano ba mga ano dito, mga nakita natin na problem?
Pag ganito, namatay siya oh.
Unang-una yung, oh, bakit namatay?
Sa uod.
Sa uod to?
Oh.
Ay, kinakain ng uod.
Oo.
Iba yung crickets.
Ay.
Anong uod ang kumain yan, sir?
Crickets to.
Crickets.
Oo. Ito, putol.
Ayan.
Ay, wala nang ugat.
Malaki oh, pero kinain sa punuan.
Sorry, replant.
Yan. Ito po, nire-replant po mga idol ito.
Basta tanggalan. Si, pag umulan, Sir Mel, ano ang usually ano natin, na mga challenging na na-encounter natin?
Ito.
Ma, yung mga damo tulad niyan, mabilis ba silang dum-, dum-, ano, lumaki?
Oo.
So, ano diskarte doon?
Nilagyan lang ng kandayami.
Ito, ito.
Oh.
Hmm.
Oh.
Para hindi sila makahinga.
Para hindi maka-penetrate yung damo.
Damo.
So, as long as wala siyang problema damo dyan, walang problema.
Oh.
Tuloy-tuloy sila. So, yan.
Yun.
So, tingnan mo ang layo, partner, oh, isa. So, tingnan mo, laki na dun, oh.
Ito, malalaki na mga idol oh. Kasi ito yung mga hindi namatay.
Oh. Laki na, oh.
Yan oh.
thirteen days na. So, ito yung mga walang problem. Yeah.
thirteen days. Ganito yung pakwan mga idol kapag thirteen days na siya. Yan. Pero ito makakabol pa ba ito, sir? Yung mga punla natin na pahabol?
Oh, kasi Sweet Venus ito.
Sweet Venus.
Ay, ba?
Oh.
Ay, ibang variety.
Ibang variety.
Uh, mas hahabol siya dito sa pag-harvest.
Oo, kasi ito sixty days lang tapos yan sixty-five days.
Uh, so okay lang.
Oh, so habulan pa sa thirteen days.
Oh.
So, ilang days lang habol ulit.
Oo.
Pero yun, may namatay ata. Ano yun siya?
Y- yun yung problem na kinakain ng uod.
Uy.
Ay, ganyan.
Kaya nag-spray tayo ng Optimax.
Bioptimax.
Oh.
Yan.
Mabubuhay pa yan siya o taniman na lang?
Lagyan na lang sa gilid niya para sigurado.
Sigurado.
Kapag hindi siya mabuhay, may, at least mayroong isa.
Yan. Ganyan po yung itsura mga idol kapag kinain ng insekto. Anong insekto? Uod lang?
Uod.
Oy.
Kinakain niya yung dahon.
Dahon, no?
Hmm.
Pero buhay naman siya.
Oo.
So, ito yung mga, ito yung mga nakahunol.
Dahon lang ang kinakain.
Kung makita niyo yung first video, yan. So, naka-square na siya, diretso na tanim. So, at least alam na ninyo. Panoorin niyo yung past video. So, gaano kalawak tong ganito, sir? five hundred meters ba to?
Oo.
five hundred meters hanggang doon sa dulo. So,
Ito yung uod.
ah, ito!
Saan?
Ito pala, partner, ang old partner, oh.
Tingin.
Ito, ito.
Ay, color green. Yan, oh.
Oh, ito pala yun.
Yan, busog na busog, oh. Yan, ganyan na uod.
Ito.
Ganyan na.
Yan, meron din. Ayan.
Uy! Ay, buhay po.
Ayo, buti na lang. Spray natin sa kamay mo.
Wag.
Madali lang ito patayin.
<laughs>
Tirisin mo lang ganito na.
Tirisin na lang, oh.
Yan.
Mamamatay niya yan.
Yan.
Tayo na siya.
<laughs> Ah, ito yung kinain niya, oh.
Ayun.
Tingnan niyo po mga idol ito. Tingnan niyo, oh.
Sprayan mo, partner, para di sila maano.
Ito, oh. Wala nang dahon.
Kaya nga, ito din, oh.
Jero, ito, oh. Halos wala nang dahon, oh.
So mabilis ba sila kumalat, sir?
Oo, kapag
Yan.
Pag, pag kumalat sila, ubos lahat.
mauubos yung dahon niya.
So wala tayong ma-harvest, ganun.
Maubos yung dahon niya, no?
Lahat ito masusunog ito.
Masusunog.
O, itong mga dahon niya.
Pero, pero kaya naman eh, ano yan, recover yan.
Oo.
Yun, yun ang kagandahan.
Ayan. So di na, nag-spray tayo ng Bioptimax D thirteen, nag-spray din tayo para sa uod.
Every ano ba, ilang days ba ang uh, ano ng ano, Optima, Bioptima?
After three days kasi, oo.
three days, three days.
Kapag wala namang masyadong uod, kahit yung mga kuwan na lang, buswak na lang, o malatayon, o ano na lang, o.
Bushwalk na, maintenance, prevention. Mm, ganun po siya mga
So ayun.
Kapag malala na talaga yung kuwan, yan na, Bioptima na yung gamit namin.
idol. Oo, Bioptimax. Ayan.
Okay.
At least, kagaya ngayon na may mga infestation ng uod, ito yung in-spray natin mga idol. So tuloy natin doon partner, kasi malapit na magabi.
Sige, sige. Sir Romel, thank you. Oh.
Salamat po Sir Romel, ang ating uh, master technician mga idol.
Ayan, so larga bola. Let's go.
Yan.
Tapos na dito sa kabila eh.
Yan.
So yun, partner, yung iba hindi naka-recover, you know.
Oo.
Madaming na ano dito, na datna, no.
Ito.
So hindi din po maganda pag sobrahan ng patubig dito. Ayan, tapos na dyan, partner. Dito ka na sa kabila, partner.
Eh ano ko na lang.
Na doble na dyan.
Diretso, konti na lang natira.
Doble dyan. Dito, dito.
Dito na lang.
Hmm. Tapos na dyan eh.
Par kaso paano nila malalaman dito mamaya? Dito na gilid.
Sabihin lang natin dyan, oh. Dito, dito may, may tubo doon, may ano dyan, oh. Doon, oh. Alam na nila.
Dito na lang. Lagyan natin ng dayami.
Straight dito, straight.
Lagyan natin ng dayami para tanda. Ganyang dayami.
Hmm, sige. Sige, sige, sige. Ayan. So, yan. Alagaan talaga natin mabuti, partner, kasi nako, malaki-laki pala ang gastusan dito sa pagpapakwan.
<laughs> Sana swertihin sa presyo.
<laughs> Hindi basta-basta. <laughs> Yan.
Yan. So ngayong gabi po mga idol, yung mga ano natin, uh, tawag yan, planters ang tawag, yung mga kasamahan, anim po sila. Mag-i-spray po dito ngayong gabi. Uubusin po itong limang hektarya. Sprayan po nila ng uh, same uh, uh, content mga idol, ang Bioptimax at saka ang ating Antracol.
Antracol.
Yan.
So medyo mura-mura lang naman yung Antracol eh. Yung Bioptimax lang medyo mahal.
Mahal. Nasa one six ata ang isang litro.
Sa ganito kasi hindi pa naman siya ganun ka ano yung fungus. Pero may prevention. Yun ang kagandahan. Dapat may prevention.
Yan. Makakaabot pa kaya yun to doon.
Abot pa, meron yung marami pa, pre. Ay, ang sprayer.
Yan.
Yan. Konti na lang. So yun ang kagandahan. So ito kasi hindi naman siya palagi, no. So ngayon medyo ano na, papunta na tayo sa uh, summertime, no? So the next few months, kailangan natin mag-produce ng pakwan para maraming makain kasi ma mainit na masyado, no? So abang-abang kayo ha para paano namin ito pagandahin yung pagpapakwan. Makita nyo kung gaano kaganda yung pakwan after a month, no?
Yes.
Malaki na to eh.
Sana swertihin sa presyo.
Oo, sana swertein sa presyo.
So, ayan. Yan, konting-konti na lang.
Yan. Babalik na lang ako dyan sa sobra.
Yan, sige. Konti na lang. At least, nakapag-spray tayo dito konti lang. No, tuloy-tuloy nila ito mamaya. Yan, no.
Yan.
Yun.
Yun na, malapit na.
Pit na. Konting-konti na lang. Sige, go partner. Balik ka dito partner ha.
Oo. Matagal pala maubos.
Tagal yan. Ayan. Sa akin, ubos agad eh. <laughs> Tinamihan kasi. <laughs> Pasensya na kayo, ah. Hindi ako mag ano kasi masyado eh. Ay nako. Yan na. Ah. So dapat nag face mask tayo nito. Medyo maamoy pala. Ayan, patapos na si partner. Importante dito po, naka-update kayo sa day thirteen. Ang gagawin namin, ang ginawa namin dito, nag-spray lang naman kami ng Bioptima insecticide tsaka fungicide. So after nito, siguro two days from now, mag-spray na sila ng foliar, ganon. So update namin kayo kung mag-spray na ng foliar. Ano yung pampaganda sa mga pakwan natin? Ano yung mga common problems? Counter natin yon. Ano yung mga solutions para alam ninyo? Paano palakihin? Paano maging matamis yung pakwan? Yan, itatakal natin sa, sa susunod na mga video. So, andito naman sila master natin, sila Ramel, sila Sir Jury. So, sila magtuturo sa atin. At kami naman ay uh, willing naman kami i-share sa inyo lahat. Walang uh, ano, dapat diretso-diretso yung pagtuturo natin para sa susunod, kahit anong taon pa man ito at napanood mo yung video, maging successful ka at sana maging part kami sa pag-success mo sa life mo. So maraming salamat sa inyo. Kasama kami ni partner palagi. Naiikot kami, samahan nyo kami palagi ah, sa mga trips namin at saka sa mga tips and techniques sa mga farmer hero natin, farmer techniques natin na papuntahan natin. Sana masuportahan nyo po kami. So please like the video, share the video, no, para at least uh, makapag-share din tayo ng mga knowledge and ideas, no. Sana maging part, naging success kami sa inyo. So yan si partner. Ah, uh, so ngayon, ano lang naman ang nangyari? Ah, uh, nag-spray lang ng Bioptima, no. So sixteen liters na tubig, lagyan ng isang takip ng Bioptima, tapos fungicide.
Yes. Yes. Ba, Optimax ata? Optima ba?
Oh, Optima.
Oo.
Oh, tapos oh, tapos yung fungicide Antracol, isang kutsara.
Parang Optimax. Hmm.
So, yun na yun sa sixteen liters.
Yun.
So, i-mix nyo lang, tunawin nyo para ma-mix. So,
Yes. Yun yung activity sa D thirteen.
day thirteen.
Oo.
So, sa mga hindi nakapanood ng past video, nandun din naman yung mga sukat ng aming uh, uh, pag-aabono, yung drenching na sinasabi nila, yung pagpapatubig.
Hmm.
So, ito ay pagpapakwan. Hindi basta-basta ito, pero Mag, ma, mag, magti-take kami ng risk, malaki din ang chance na maganda din yung kitaan. So, so far may marami din mga story na maganda din yung uh, sharing dito. So most of this, no, mga pro pro farmers din na kami naman.
Hmm.
So lahat ito uh, sharing, no. So pantay-pantay din ang pag-share dito. So teamwork din sila.
Ayan. Feeling ko sa isang knapsack sprayer, kaya ang balikan mula doon papunta dito. O, kasi mabilis lang ganyan kasi maliliit pa sila, sila pa lang sila eh.
Hindi ah, kung mabilis ka.
Uh, pag ganyan mo lang ako, ganong lakad.
Oh.
Kasi yung atin papunta sa gitna. Tapos nakabalik pa ako dito papunta doon.
Oh, so isang ganito siguro, isang knapsack, isa, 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 isa.
Hmm. Isang knapsack. Kaso medyo maliit doon.
So thirteen na to eh. Nasa thirteen to pre, no.
Oh, thirteen.
Oh, sampu yung seedless, tatlo yung oriental. So,
So thirteen na tag dalawa-dalawa.
hmm.
Siguro mga ano, thirty knapsack sprayer siguro.
Ayun yun. So mga ganun.
Ang ganun.
Uh, so yun, yun lang po.
Yan.
Yun lang muna ang update natin ngayon sa date.
Mm, kasi magagabi na.
O day thirteen, medyo malayo kami, Lambayong Sultan Kudarat. Dito tayo sa Palumbi.
Mm. Yes.
Oh, so medyo ma-rough road pa yung daanan. So magdandahan na din kami.
Yes. So review lang mga idol, sa day one nagtanim tayo.
Mm.
Day eight po mga idol, nag-drenching po tayo sa day eight ng abono.
Yes. Oh. Oh.
Day twelve nag-drenching ulit tayo ng abono.
Mm.
Day thirteen ngayon, first spraying po natin ng Bioptimax at saka uh, Bioptimax ba talaga?
At, at Optimata.
Optima. Yan. At saka Antracol mga idol.
Atracol. Ayun. So sa mga nagtataka bakit day one yun ang planting.
Ayan.
So medyo matagal ang planting dahil medyo malawak-lawak. five hectares pa ito, so hindi nakapanood. So ganun yung stage nila doon.
Yes.
So talagang set up partner, medyo ano pa kasi uh, step by step pagtatanim.
Mm.
Hindi basta-basta po ang pagtatanim nito, talagang matagal.
Yes.
Gabi kasi ang galawan nila.
Yes.
Kasi pag araw uh, masyado mainit, tsaka may chance na mag, mag ano siya, yung mag-dry, oh.
Mainit. Mamatay. Mamatay.
So mas stress siya, mamatay.
Yes.
Oh.
Sa pag-drenching po natin mga idol, day eight, day twelve, at saka next po na drenching uh, probably sa day sixteen na po, every four days po mga idol.
Oh, four days.
Kapag medyo malaki-laki na, doon na po tayo mag every three days according sa ating uh, master technician.
Ayun. So habang lumalaki, medyo lumiliit din yung time na ano na frame natin. So mas mabilis yung pag-spraying.
Yes.
Tsaka partner, yung pag-spray ng ano ng insecticide, prevention, tsaka meron tayong mga solution o curative.
Mm. Curative din, curative.
Oh. So every three days yung ginagawa nila dito.
Yeah. Yes. So maraming salamat mga idol. Mag-update pa po kami dito mga idol. Next po, maybe ang activity po natin, uh, same pa rin yung uh, pagdi-drenching at saka siguro mag uh, herbicide na tayo.
Ayun. So makikita niyo din yun paano herbicide, para paano hindi sila magalaw.
Yes.
So yan, marami.
Maraming salamat mga idol, mga gabi na.
Gabi na.
<laughs>
So please don't forget to subscribe ang channel namin, Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At sana po kasama namin kayo ngayong taon. Mag-iikot tayo, tuturuan namin kayo pagpakwan at kung ano pang klaseng mga crops. Sundan nyo lang po kami.
Yes. So soon maybe may palay din tayo na video tutorial.
Ayun, pwede yun.
Siling, pansigang, talong.
Yan.
But uh, soon hindi kaya ng uh, financing.
Talong ulit. Ayun. So try natin yung mga organic partner para at least malaman nila na meron palang organic way pero maganda din ang produce.
<laughs> Yes.
So maraming salamat sa inyo.
Yes. Maraming salamat.
Mula rin dito sa Palumbi, Lambayong, Sultan Kudarat.
Happy farming mga idol.
Kaway-kaway mga totoo mga inday.
Bye-bye. Bye-bye.
Kita-kits sa susunod na video.
Labas na yung likod ko.
Hmm.
<laughs>